Mga kamamis at mga ka-espesyal, pang-anim na araw ko na ngayon. So tayo magtitinda na, pero hinay-hinay lang ang kilos. Nakapamalengke na kami habang na hindi pa pumapasok si Mister. Yan, nagpasabay na rin ako, nakapag-deliver na. Pero kailangan natin na maghanap buhay. Magre-repack tayo ng mantika. Ang halaga nito ay 10 piso. Yung 10 piso na mantika, bilangin natin kung mapalabas natin. Kahit may kita tayong 20 pesos ay okay na yan. 100 ang puhunan natin. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 90, 100, 10, 20, 30, 40, 50. O, di may 50 pesos tayo. May 50 pesos tayo. Kasi, ang gusto nila, yung mga tingi-tingi. Yan. Yan mabenta sa akin, tingi-tingi. Tapos, magre-repack tayo ng alamang. Ito na yung narepack kong alamang, 6 pesos ang isa. Pa 6 ang isa na ha. Tumaas yan eh. 6 pesos ang isa. Oh, yung isa malaki kasi nga ito yung huli-huli oh. Yan, madami. 6 pesos ang isa. Eh, meron tayong kitang 30 pesos. Luto tayong tanghalian. Ulam namin ay ginataang tulingan na may bok choy. Tapos, pagtapos po ng tanghalian, yan, ipapacheck up natin si Janela. Kasi naglagnat kagabi, nagsinat. Yan si Janela. Hi kanak! Kasi nga, sige ang laro, ang laro, ang laro. Yan, magkakain lang po kaming tanghalian. Ayan, ginataang tulingan. Ilalagay ko yung bok choy pag naluto yan.
Ulam namin, tanghalian. Ito yung bok choy, linisan natin. Tanggalin natin yung mga sira. Tinatanong nila kung ano daw yung bok choy. Yung bok choy po ay parang pechay, pero mas makakapal po yung green yung ito niya sa yung pinag anuhan. Green yung tangkay ng bok choy. Yung pechay, puti ang tangkay na pechay. Ito green ang bok choy. Mas masarap itong bok choy.
Nagkaiba lang sila sa spelling. Bok choy, pechay.
Hindi, tsaka nagkaiba rin lang sila ng kulay. Yung pechay, yung ito niya, puti. Yung bok choy, green. Yung stem niya. Luto na. Ilagay natin si bok choy. Tapos ilagay natin si kakanggata. Chicken, giniling.